Good afternoon, everyone! So, ang gagawin ko ngayon ay, ayan, mga kananay, oh. Isasarado ko siya kasi sobrang haba rin niya, oh. Kaya parang sagabal pag hinihigaan mo na mayroon pang nakaano sa dulo. So, kailangan ko siyang tupiin. Pailalim ang tupi ko nito. Ganito. Hirap po. <laughs> Ganito po ang pagtupi ko. Pailalim po ang tupi. Yan, itutupi ko po ito. Yan. Yan, oh, sobrang haba, oh. So, itupi ko lang po siyang ganyan. Yan. So, hindi ko na siya pinutulan kasi kung may in case na may mahabang foam, hindi kasyang kasya. Yan na, oh. Yan. So, ito ay tatahiin ko po dito. Yan, oh. Tahiin ko po yan. Ito po ay dating na mga nakaraang buwan. Ito yung ginawa ko na mga palda ng mga anak ko na uniform. Sayang kasi yung itapon na pwede naman pala gawing pang-cover dito sa foam. Yan. Tahiin ko na po ito. Yan, ang ganyan ang pagkatupi ko siya. So, mahaba, oh. Andito po, oh. Andito yung pinakadulo sa, hanggang dito. Hanggang dito po. Yan. So, yung tahi ko nito ay yung madali lang siya tastasin kasi pag nilabhan ko, madali lang siya tastasin. So, pwede naman to siya dublihan din ng cover. Pero kahit may doble, pag tumatagal, madudumihan. So, kailangan talaga siya lalabhan.
Pag tinastas ko po ito uli, yan, ay madali lang po ito tastasin. So, tatahiin din uli pag ibinalik sa foam. So, hindi ko na po nilagyan ng zipper. Ang zipper ay tumatagal nasisira. So, ganito na lang lagi ang gawin ko. Yan. So, may natapos na ako isa. Yan, bali dalawa kasi to. Yan, oh. Yan. Kasandal. So, isa rin yun, mahaba rin yun. Kaya, itinupi ko rin pailalim. Yan. So, lagay muna ako ng sinulid dito sa karayom. Yan, malapit na ako matapos. Yan. Yan, pinakadulo na. So, thank you for watching, everyone. Happy Wednesday sa ating lahat. God bless.